yun nga, ano masasabi mo na, yun, hindi niwasan nila Alden at ni De Derek, talagang direct to the point na in-address nila yung mga isyong bading sila. Alam mo nga, di ba yun ang sabi ko, napaka, napaka sa mga kultura natin. Kapag na ka ang babae, walang, walang ng nalilig na lalaki, i-chichismis natin, tomboy. Kapag ang lalaki naman, walang nag-chichismis na nalilig na babae, at sinichismis naman natin, baklay, ano. So, binibigyan ng pressure yung mga artista. Kung di ba may mga tao naman na ang gusto, sa buhay nila, solo sila. Ayan naman nilang, o oh, naman, hindi naman lahat ng tao gusto ka, ano, Gusto meron silang karelasyon, di ba? ini pressure natin yung mga artista, na kailangan meron mga ano sa'yo, malig na yan, mga anong ganyan. Kaya, tama si Alden. Kung gusto yung kisses mong pading, di ba ding? Period. Di ba ganun? Okay yun. Oh. oh. Alam mo, Tita Lolita, ako dati napipikon pa ako pag tinatawag akong bading o chini ako. Ngayon, okay lang. Oo, di ba? Hindi naman totoo. Lalaki yung lalaki ako, no? mm -hmm. Di ba?